Mga ka-Ohayo, good morning, good morning to all of us. Dahil wala po akong pasok, ayan, naglibot po kami ni Papa. Nandito po kami sa WindMill, sa farms po ng mga tulip. May season po dito ng mga flowers, mga ka-Ohayo. This month po is tulip. Nag iba't ibang uh, kinds ng tulip po at ayan, napakaganda rin po ng panahon today. Ayan po yung ulap, napakaganda mga ka-Ohayo. At ang tulip po ay iba't ibang colors mga ka-Ohayo. Kasama rin po namin yung aming pong mga alagang ibon. Ayan mga ka-Ohayo, napakadaming tao mga ka-Ohayo. Kasama rin po nila no, yung kanila pong mga alagang hayop, yung kanila pong mga pets, yung kanila pong mga dogs. Ayan, kami naman po ay yung aming pong birds ang kasama po namin mga ka-Ohayo. Ayan, sobrang ganda mga ka-Ohayo. Talagang ma-amaze ka po mga ka-Ohayo kung bakit meron po ganitong kagagandang mga flowers, mga tulips pa lang po ito mga ka-Ohayo ay napakadami na po. Iba't ibang colors po ito at iba't ibang kinds po. Ayan, at ang panahon po ay napakaganda mga ka-Ohayo. Ayan po yung WindMill, nakikita nyo naman nasa gitna po siya mga ka-Ohayo. At ayan talaga namang magsasawa ang mata mo kakatingin sa napakaraming magandang tulips mga ka-Ohayo. Iba't ibang kinds ng tulip po iyan mga ka-Ohayo. Meron pong uh, makakapal na tulips, meron pong maninipis din po yung petals po niya at iba't ibang colors po mga ka-Ohayo. Talaga naman napakadami mga ka-Ohayo. May kulay pula, may kulay puti, may kulay pink, may fuchsia, may orange, may dilaw. At ayan, may pinaghalo-halo din mga ka-Ohayo na mga color po. Ayan, may pink din mga ka-Ohayo. Tapos may pinagsamang uh, kulay dilaw at kulay orange, ganyan. Meron naman mga sari-sari mga ka-Ohayo, talaga namang uh, ma-amaze ka. Kaya ako din po mga ka-Ohayo ay bumili na rin po ng tulips mga ka-Ohayo. Ayan, sariling kuha mo po mga ka-Ohayo at ayan, maputik po yan mga ka-Ohayo, kaya bibili ka rin po ng uh, plastic para ilalagay po sa sapatos mo nang hindi po mag, madumihan ng sapatos at papahiramin ka po nila mga ka-Ohayo ng pang pangkuha mo po ng tulips. Ayan, saka meron po silang pa-plastic din. Bali sixteen po mga ka-Ohayo ay ropyaken. Uh, sabihin na po natin mga ka-Ohayo na three hundred po yung sixteen pieces. Ayan mga ka-Ohayo, ang dami talaga namang magsasawa ka. Ayan, dito tayo sa kulay dilaw mga ka-Ohayo. Maputik lang mga ka-Ohayo kasi ulan ng ulan. Pero ang sarap kumuha mga ka-Ohayo. Halos gusto ko nang kuhain lahat.
Ang mga tulips. Lahat ng color ng tulips ay, ayan, nakakuha po ako ng sixteen pieces na iba't ibang colors po yan. Itatanim ko po sa bahay po namin, mga ka-Ohio. Ayan, ang ganda rin po ng panahon mga ka-Ohio at may sakura din mga ka-Ohio. At meron din silang iba't ibang mga pagkain, mga na tinitinda mga ka-Ohio dyan sa gilid-gilid lang mga ka-Ohio. Kaya kahit hindi ka na magdala ng baon na pagkain ay hindi ka po magugutom dahil may mabibilan po mga ka-Ohio. Ayan mga ka-Ohio, libang na libang po ako at busy-busy po ako kakukuha ng mga tulips mga ka-Ohio. Ayan, dito naman po tayo sa ibang lugar. Bali, kinukuha ko mga ka-Ohio yung hindi pa po masyadong mga bumubuka para ayun, pagdating po sa bahay, pag itatanim ko ay saka pa lang po siya bubuka mga ka-Ohio. Pero yung kulay dilaw, dahil masyado po ako nagandahan, ayan, kinuha ko na po siya mga ka-Ohio kahit buka na po siya. Ang ganda po kasi mga ka-Ohio ng petals po niya. Medyo kakaiba po siya. Medyo makapal po siya mga ka-Ohio. Kaya kinuha ko na po yan mga ka-Ohio. Ayan, ang dami ko na po nakuha mga ka-Ohio. At ayan, tingnan nyo naman. Libang na libang ako. Dito naman tayo sa may kulay rosal na may kasamang puti mga ka-Ohio. Di ba kakaiba siya? Dapat eh kulay kung pink-pink lang siya. Ito po ay pinaghalo. Kaya sabi ko, kukuha ako nito. At maganda ito. Kakaiba siyang tulips. Kaya ayan. Ang inyong ka-Ohio ay busy-busy sa kakukuha po ng tulips mga ka-Ohio. Ayan, parang binibigyan po niya, ay pinapahiram po nila kami ng pala mga ka-Ohio na maliit para makakuha ka po ng tulips. Ayan, magsasawa ka at malilibang ka naman talaga mga ka-Ohio. Kaya, ayan mga ka-Ohio, talaga naman ako'y, ang aking mata pa, ang aking mata ay sawang-sawa sa mga nagagandahang mga tulips mga ka-Ohio. Talaga naman napakaganda po. Napakarami po namin kumukuha mga ka-Ohio, hindi lang po ako. Napakadami po namin. At adyan, mga nagpipicturan po yung mga, may mga dala-dala pong mga dogs mga ka-Ohio. Talaga namang nakakalibang mga ka-Ohio. Dito po ay monthly po, iba't ibang flowers po. Conforme po sa panahon ang kanila pong mga tinatanim na mga flowers mga ka-Ohio. Kaya Exciting po dito pumunta mga ka-Ohayo. Four season ng Japan, kaya four season ng mga bulaklak din po ang tinatanim po dito sa lugar po na ito mga ka-Ohayo. At ayan na po mga ka-Ohayo. Ayan, ang naggagandahang mga tulips mga ka-Ohayo. At ayan po si Shiro, ang aking baby. Kasakasama po namin. Ayan, si Papa kasama din po namin mga ka-Ohayo. At ayan, libang na libang nga po kami ni Papa. At pati po sa mga dogs po ay libang na libang po kami. Nakikipicture na nga rin po ako sa may aso na may aso mga ka-Ohayo. At tingnan niyo mga ka-Ohayo, ang mga tulips. Talaga naman namumukadkad at nagaganda. Ayan, tingnan niyo di ba mga ka-Ohayo, kakaiba yan. Pula na siya, may yellow pa. Ang galing kung paano nila nagawa yan. Kung paano sila nagmix ay talagang napakagaling mga ka-Ohayo. Ang galing po ng pagbi-bridge po nila mga ka-Ohayo. Ayan, picture-picture taking. Talaga naman napakasaya po mga ka-Ohayo. Ang ganda po nung dog po na yun. Napaka-cute mga ka-Ohayo. Kailan kaya ako magkakaroon ng dogs mga ka-Ohayo? Dogs pa eh, no? Hindi lang dog. Dogs with S. Marami. Ayan, tingnan nyo naman ito mga ka-Ohayo. Ang ganda, diba? Ayan. Talagang iba't ibang colors yan mga ka-Ohayo. Talaga naman nagkagandahan. Ayan, at ang ulap. Talaga naman, salamat, thank you kay Lord sa magandang panahon today na binigay po sa amin para po kami ay makalibot. Para makit-, makita po namin at masilayan ang napakagandang tulips mga ka-Ohayo. Ayan. Sama-sama po natin tingnan ang nagagandahang tulips. Napakaluwang po nito mga ka-Ohayo at napakadaming tao po. Ayan po yung napakalaking windmill. Ayan, may ma- maliit na ilog po sila dyan mga ka-Ohayo. At may mga sakura din po mga ka-Ohayo. At may iba't ibang bulaklak din po. Kaya lang po mga ka-Ohayo, talaga naman ang sikat na sikat this month ay tulip talaga. Tulip Festival mga ka-Ohayo. Kaya halos nasa tulip na lang po ang aming atensyon at naggagandahan at nag-iiba't ibang mga tulips na dito mo lang makikita mga ka- mga ka-Ohayo. Kaya ayan mga ka-Ohayo, tingin-tingin na din kayo sa nagagandahang mga tulips dito sa Japan mga ka-Ohayo. Grabe diba mga ka-Ohayo? Ayan, tingnan nyo naman ang mga petals. Iba't ibang petals po yan. May manipis, may makapal na petals. Kaya iba't ibang kinds ng tulips po ito mga ka-Ohayo. At ayan, nagpa-picture pa kami ni Shiro mga ka-Ohayo para remembrance. Salamat po. Ingat lahat. Bye-bye.